Nakaranas ka na ba ng taong mahilig manggamit, manira, o manapak ng damdamin ng iba? Yung tipong wala nang ginawa kundi magkalat ng negativity at stress sa buhay mo. Minsan gusto nating turuan sila ng leksyon. Pero paano kung may mas epektibong paraan nang hindi tayo bumababa sa antas nila? Sa videong ito, pag-uusapan natin ang pitong mabisang paraan upang turuan ng leksyon ang isang toxic na tao. Hindi sa pamamagitan ng pagganti, kundi sa mas matalinong paraan na magpapakita sa kanila na hindi ka nila kayang kontrolin o sirain. Kung gusto mong malaman kung paano ka makakaalpas sa kanilang toxic na ugali habang nananatiling kalmado at dignified, ituloy mo lang ang panonood. Number one, ipakita mo sa kanila ang kanilang sariling pag-uugali. Mirror effect. Isa sa pinakamabisang paraan upang turuan ng leksyon ang isang toxic na tao ay ang paggamit ng mirror effect, kung saan ipapakita mo sa kanila ang kanilang sariling pag-uugali upang mapagtanto nila kung gaano ito kasama. Sa madaling salita, gagamitin mo ang kanilang sariling ugali laban sa kanila. Pero sa isang paraan na hindi ka nagiging bastos o gumagawa ng masama. Ang pangunahing layunin nito ay hindi ang gumanti, kundi ang ipaintindi sa kanila kung paano nakakaapekto sa iba ang kanilang ginagawa. Paano ito gawin ng epektibo? Gumamit ka ng reverse psychology. Kapag ang isang tao ay mahilig manira o magpuna ng mali sa iba, minsan ay hindi nila napapansin na sila mismo ay may ganitong ugali. Upang maipakita ito sa kanila, gamitin mo ang reverse psychology. Isang paraan ng pagsagot o pagtrato sa kanila na magpapaisip sa kanila kung tama ba ang kanilang ginagawa. Actually, marami akong maibibigay na halimbawa. Pero straight to the point lang tayo dito para hindi hahaba ang ating usapan. Halimbawa, kung palagi silang nagrereklamo sa maliliit na bagay, sagutin mo ng parang wala kang ginagawang mali ah. Ang galing mo naman. Kapag mahilig silang maghanap ng pagkakamali sa iba, tanungin mo sila ng mahinahon. Ganyan ka rin ba kapag ikaw naman ang nagkakamali? Sa ganitong paraan, hindi ka bumababa sa kanilang antas. Pero napapaisip sila na hindi lahat ng sinasabi o ginagawa nila ay tama. Bakit epektibo ang mirror effect? Dahil pinapaisip mo sila. Kapag naipakita mo sa kanila kung paano sila kumilos, mararamdaman nila mismo kung paano ito nakakaapekto sa iba. Hindi ibig sabihin na awayin mo. Okay? Hindi ito nangangailangan ng away. Hindi mo kailangang sumigaw o makipagtalo para maipakita sa kanila ang kanilang kamalian. Sa ganitong paraan, hindi mo pinapababa ang sarili mo. Sa halip na gumanti sa masamang paraan, ginagamit mo lang ang kanilang sariling ugali bilang paraan upang maturuan sila ng leksyon. Ang pagpapakita sa isang toxic na tao ng kanilang sariling pag-uugali ay isang mabisang paraan upang maturuan sila ng leksyon nang hindi bumababa sa kanilang antas. Ang susi sa epektibong paggamit ng mirror effect ay ang pagtitimpi.
pagiging mahinahon, at paggamit ng tamang tiyempo. Hindi mo kailangang gumanti ng masama. Sapat na ang ipakita sa kanila kung paano sila nakakaapekto sa iba upang mapaisip sila. At sa ideal na sitwasyon, magbago sila para sa ikabubuti nila. Number two, huwag mo silang bigyan ng atensyon. Isa sa pinakamabisang paraan upang turuan ng leksyon ng isang toxic na tao ay huwag silang bigyan ng atensyon. Ang mga ganitong tao ay kadalasang kumukuha ng enerhiya mula sa reaksyon ng iba. Kapag ipinapakita mo sa kanila na apektado ka, nagagalit ka na, napipikon, o napapasali ka na sa kanilang drama, lalo lang silang ginaganahan. Kapag hindi mo sila bibigyan ng atensyon, mawawalan din sila ng gana at unti-unti silang titigil sa kanilang ginagawa. Ang toxic na tao ay kadalasang naghahanap ng away o drama. Maaari silang magsimula ng isang mapanirang usapan, magtapon ng pasaring o gumawa ng eksena upang makakuha ng reaksyon. Huwag kang kumagat sa pain nila. Kapag nagsimula silang magkwento ng chismis o negatibong bagay, baguhin mo agad ang usapan o ipakita mo sa kanila na hindi ka interesado. Kung sinubukan nilang siraan ka o palakihin ang isang issue, huwag kang magbigay ng paliwanag o depensa. Hayaan mo silang magsawa. Sabihin mo ng simple at direkta, ayokong pag-usapan yan or wala akong panahon sa drama. Kung maaari, bawasan mo ang iyong pakikitungo sa kanila. O kung kinakailangan, iwasan mo na sila ng tuluyan. Ang hindi pagbibigay ng atensyon ay nangangahulugan ng pagprotekta sa sarili mong mentalidad at emosyon. Marahil ay maitatanong mo, paano naman kung nasa trabaho? Kung ang toxic na tao ay isang katrabaho, panatilihin ang pakikitungo sa professional na antas lamang. Sagutin lang ang kailangang sagutin at huwag makisali sa personal na usapan. What if sa pamilya? Kung ang toxic na tao ay isang kamag-anak, limitahan mo ang oras na ginugugol mo kasama sila at huwag sumali sa mga usapang alam mong magiging negatibo. Paano naman sa social media? Iwasan mo ang kanilang mga post. Huwag makipagpalitan ng komento. At kung kinakailangan, i-unfollow mo sila o i-block sila. Huwag mong hayaan na ang atensyon mo ay gagamitin nila bilang kanilang fuel upang ipagpatuloy ang kanilang toxicity. Ipakita mo sa kanila na hindi mo sila kailangan sa iyong buhay, na maaaring magtulak sa kanila upang magbago. Ang hindi pagbibigay ng atensyon sa isang toxic na tao ay isang malakas na paraan upang turuan sila ng leksyon. Kapag inalis mo ang kanilang supply ng drama, reaksyon at pansin, mawawalan sila ng gana at malamang ay titigil na sila sa pagiging toxic sa'yo. Sa halip na magpatalo sa kanilang negatibidad, ituon mo ang iyong pansin sa sarili mong kapayapaan. Sa ganitong paraan, hindi mo lang sila tinuturuan ng leksyon, kundi pinapalaya mo rin ang iyong sarili mula sa kanilang masamang impluwensya. Number three, kalma ka lang at huwag kang makipag-away.
Minsan, napakahirap pakitunguhan ang mga taong toxic. Mahirap kumalma at mahirap hindi makipag-away, lalo na kung patuloy silang gumagawa ng mga bagay upang galitin ka o pasamain ang iyong loob. Ngunit isa sa pinakamabisang paraan upang turuan sila ng leksyon ay ang pananatiling kalmado at huwag kang makipag-away. Kapag nanatili kang mahinahon, hindi mo lang pinoprotektahan ang iyong sarili mula sa stress, kundi ipinapakita mo rin sa kanila na wala silang kapangyarihang kontrolin ang iyong emosyon. Sa halip na makipag-away, gamitin mo ang iyong pagiging kalmado bilang isang sandata upang ipakita sa kanila na hindi ka basta-bastang maapektuhan ng kanilang toxic na ugali. Kontrolin mo ang iyong emosyon. Gusto kasi nilang makita kang magalit. Gusto nilang may stress ka o masaktan ka. Kung magpapadala ka sa kanilang ginagawa, ibig sabihin ay nanalo sila. Di ba? Ipaalala mo sa sarili mo na hindi sila worth it. Hindi mo kailangang sayangin ang iyong lakas sa isang taong mahilig lang manggulo o manginis. Tandaan mo, minsan ay mas malakas ang epekto ng katahimikan kaysa sa pagtatalo. Silence is golden. Silence is power. Huwag kang makipagtalo sa taong sarado ang isip. Kung alam mong wala kang mapapala sa usapan, mas mabuting tapusin na lang ito. Ang katahimikan ay isang paraan upang ipakita sa kanila na hindi mo sila binibigyan ng halaga. Mas madaling mawala ang tensyon kung hindi mo na ito papalakihin pa. Ang pananatiling kalmado at hindi makikipag-away sa isang toxic na tao ay isang malakas na paraan upang ipakita sa kanila na wala silang kontrol sa'yo. Sa halip na makipagtalo, sumigaw o magpatalo sa galit, piliin mo ang katahimikan. Piliin mong respetuhin ang iyong sarili at piliin mong umiwas sa drama. Sa huli, hindi mo kailangang baguhin ang ugali ng ibang tao, pero kaya mong baguhin kung paano ka tutugon sa kanila. At sa pamamagitan ng pagiging kalmado at hindi pakikipag-away, makakamit mo ang tunay na kapayapaan sa iyong buhay. Number four, itakda ang iyong hangganan. Set boundaries. Ang isa sa pinakamahalagang paraan upang protektahan ang iyong sarili mula sa isang toxic na tao ay ang pagtatakda ng malinaw na hangganan. Kapag hindi mo itinakda ang iyong mga limitasyon, binibigyan mo lang sila ng pagkakataon na abusuhin ang iyong kabaitan, manipulahin ka, at kontrolin ang iyong emosyon. Sa pamamagitan ng maayos at matatag na pagtatakda ng hangganan, ipinapakita mong hindi ka basta-bastang papayag sa kanilang masasamang ugali. Ipinapakita mo rin na may respeto ka sa iyong sarili at hindi mo hahayaan ang kahit sino na tapakan ka. Dapat malinaw sa'yo kung ano ang limitasyon mo. Alamin mo kung ano ang hindi mo kayang tiisin. Kailangan mong maging malinaw sa sarili mo kung anong ugali, kilos o sitwasyon ang hindi mo papayagang mangyari sa'yo. Alamin mo ang mga bagay na hindi mo papayagan.
Halimbawa, hindi ka dapat pumayag sa pang-iinsulto, panggagamit, o pagsisisi sa drama. Kapag may ginagawa silang hindi mo gusto, sabihin mo ito ng direkta, ngunit magalang. Halimbawa, hindi ako komportable sa ganitong usapan. Pakitigil na lang. Ayoko ng ganitong tono ng pakikipag-usap. Kung gusto mong mag-usap tayo ng maayos, gawin natin ito ng may respeto. Ang pagtatakda ng hangganan sa isang toxic na tao ay isang paraan ng pagprotekta sa iyong sarili mula sa negatibong enerhiya, emotional na pang-aabuso, at manipulative na ugali. Sa pamamagitan ng pagiging malinaw, direkta, at matatag sa iyong mga limitasyon, ipinapakita mo sa kanila na hindi ka madaling maapakan. Hindi mo kontrolado ang ugali ng ibang tao, pero kontrolado mo kung paano mo sila papayagang makaapekto sa'yo. Kung igagalang mo ang iyong sariling hangganan, masasanay silang igalang din ito. At kung hindi nila kaya, hindi mo kailangang manatili sa isang relasyon na puro sakit ng ulo lang ang dulot. Tandaan mo na ang pagtatakda ng hangganan ay hindi pagiging masama. Ito ay isang anyo ng pagmamahal at respeto sa sarili. Number five, patunayan mo na hindi ka apektado. Ignore their games. Ang mga toxic na tao ay mahilig sa mind games. Ano ba ang mind games? Ito yung mga manipuladong taktika upang makuha nila ang reaksyon mo. Tapos, kukontrolin nila ang emosyon mo at pasamain ang loob mo. Ang kanilang layunin ay gawing miserable ang buhay mo o iparamdam sa'yo na ikaw ang may kasalanan sa lahat. Ngunit may isang malakas na sandata laban sa kanila. Huwag mo silang patulan. Huwag mong ipakita na apektado ka. Kapag nakita nilang hindi mo sila pinapansin o hindi mo sila kayang laruin sa laro nila, sila mismo ang mawawala ng gana. Mahilig silang gumawa ng eksena para lang mapansin sila. Maging ito ay paninira, pang-iinsulto, pagsisinungaling, o pagiging sobrang pabida. Kapag napansin nilang naapektuhan ka, lalo silang magkakaroon ng dahilan upang ipagpatuloy ang ginagawa nila. Huwag kang mag-react agad. Kung may sinabi silang masakit o may ginawa silang nakakainis, huminga ka ng malalim. At piliin mong huwag magpadala sa emosyon. Kung may naninira sa'yo, huwag kang gumanti. Hayaan mo silang magsalita at gamitin mo ang katahimikan bilang iyong sandata. Ang mga taong may totoong malasakit sa'yo ay hindi basta-basta maniniwala sa paninira ng iba. Kapag hindi ka nag-react, unti-unting mawawala ang gana nila dahil hindi nila nakukuha ang gusto nilang reaksyon mula sa'yo. Gamitin mo ang Gray Rock Method. Isa itong sikat na teknik kung saan ipinapakita mong wala kang emosyon o interes sa kanila. Ang isang gray rock or abo at walang buhay na bato ay hindi kaakit-akit. Ganito ang dapat mong maging ugali kapag may kausap kang toxic na tao. Kumbaga, nonchalant ka or indifferent.
Ang pinakamagandang paraan upang turuan ng leksyon ng isang toxic na tao ay ang pagpapakita na hindi ka nila kayang kontrolin. Huwag mo silang patulan, huwag mo silang bigyan ng atensyon, at huwag mong ipakita na apektado ka sa kanilang ginagawa. Kapag nakita nilang hindi mo sila pinapansin o hindi ka bumababa sa kanilang level, sila mismo ang matatalo sa laro nila na sila rin ang gumawa. Samantala, ikaw naman ay patuloy na mabubuhay ng mas payapa, mas masaya, at mas matagumpay. At iyon ang pinakamagandang paraan ng pagwawagi laban sa kanila. Number six, umalis ka sa relasyon kung hindi na healthy. Ang isang relasyon, maging ito man ay romantic, pagkakaibigan, o kahit ugnayan sa pamilya, ay dapat nagdadala ng kasiyahan, suporta, at positibong epekto sa buhay mo. Ngunit kung ang relasyon na ito ay puno na lamang ng sakit, stress, at toxicity, kailangan mong pag-isipan kung ito pa ba ay dapat ipagpatuloy. Ang pag-alis sa isang hindi na healthy na relasyon ay hindi pagiging mahina. Ito ay isang tanda ng pagmamahal sa sarili at pagtatanggol sa iyong kapayapaan. Bago ka makapagdesisyon na umalis, mahalagang kilalanin mo ang mga palatandaan na ang isang relasyon ay hindi na maganda para sa'yo. Bibigyan kita ng mga red flags. Lagi kang inaabuso, emotional man, physical o mental. Hindi na kayo nagkakaintindihan, puro away at sigawan. Palagi kang pinaparamdam na ikaw ang mali, kahit hindi naman. Kontrolado ka na niya, oras mo, kilos mo, kung sino ang kausap mo. Hindi ka na masaya, pero natatakot kang umalis. Ginagamit ka lang para sa sariling interes niya. Pera, koneksyon, seguridad. Hindi niya iginagalang ang iyong boundaries at paulit-ulit kang niloloko. Pakiramdam mo ay ikaw lang ang nagbibigay ng effort sa relasyon. Kung marami kang natatamaan sa mga ito, malaki ang senyales na hindi na healthy ang relasyon mo at maaaring panahon na para lumayo. Ngunit ito ang katotohanan. Mas mabuting mag-isa at payapa kaysa manatili sa isang relasyon na puro sakit lang ang dala. Ang pagiging single ay hindi ibig sabihin na malungkot ka. Ito ay isang pagkakataon upang mahalin mo ang sarili mo. Isang pagkakataon upang ayusin ang buhay mo. At isang pagkakataon upang maghanap ng mas magandang relasyon sa hinaharap. Ang tamang tao ay darating sa tamang panahon. Kung patuloy kang kumakapit sa maling tao, hindi mo mabibigyan ng space ang taong nararapat para sa'yo. I-remind mo ang sarili mo na hindi mo kailangang manatili sa isang relasyon para lang maramdaman ang self-worth mo. Ang pag-alis sa isang hindi na healthy na relasyon ay isang tanda ng lakas, hindi kahinaan. Ang pagpili ng kapayapaan at pagmamahal sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay isang paraan ng pagpapahalaga sa sarili mong kaligayahan at hinaharap. Huwag kang matakot lumayo. Huwag mong hayaang ipagkait sa sarili mo ang isang mas mabuting buhay dahil lang sa takot o guilt.
Deserve mong maging masaya. Deserve mong respetuhin. At deserve mong mahalin ng tunay. At kung hindi mo yun natatanggap sa kasalukuyang relasyon mo, mas mabuting lumayo ka na at bigyan mo ng pagkakataon ang sarili mo na makahanap ng tunay na kaligayahan. Number seven, maging mas mabuting tao kaysa sa kanila. Sa harap ng mga taong toxic, mapanira at hindi mabuti ang ugali, maaaring matukso tayong gumanti o bumaba sa kanilang antas. Ngunit tandaan mo, ang tunay na tagumpay ay hindi nakukuha sa pagganti, kundi sa pagiging mas mabuting tao kaysa sa kanila. Ang pagiging mabuti ay hindi nangangahulugang pagiging mahina. Sa katunayan, mas malaking lakas ang kailangan upang manatiling mabuti sa kabila ng kasamaan. Kapag pinili mong umangat sa halip na lumaban sa parehong paraan, ipinapakita mo na hindi ka nila kayang kontrolin at hindi ka nila kayang sirain. Kapag may taong nananakit sa'yo, sa salita man o sa gawa, madali lang isipin na gagantihan ko siya para matuto siya. Ngunit sa sandaling bumaba ka sa antas nila, nawawala ang pagkakaiba mo sa kanila. Ang pinakamagandang paraan upang ipakita mo na mas mabuting tao ka kaysa sa kanila ay ang pag-focus sa sarili mong growth at success. Habang sila ay abala sa negativity at drama, ikaw naman ay abala sa pagiging isang mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Ang pinakamagandang paraan upang turuan ng leksyon ang mga toxic na tao ay ang pagpapakita na hindi ka nila kayang sirain. Hindi mo kailangang gumanti, magalit o bumaba sa antas nila. Sa halip, ipakita mo na ikaw ay mas matatag, mas masaya at mas mabuting tao kaysa sa kanila. Kapag pinili mong maging mas mabuting tao, ikaw ang tunay na panalo. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kanila dahil ang tagumpay, kapayapaan at kasiyahan mo mismo ang magiging pinakamalaking leksyon sa kanila. Kung nakatulong po sa inyo ang video ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-iwan ka rin ng komento para may babasahin ako. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang tips kung paano haharapin ang mga hamon sa buhay ng may dignity at wisdom. Hanggang sa susunod, maging matalino, manatiling kalmado, at piliin ang kapayapaan. Lahat tayo ay may iba't ibang opinyon o pananaw kung paano tayo maging masaya. Ang iba ay nagiging masaya kapag nakakamit nila ang kanilang kagustuhan. Ang iba ay pera ang nagpapasaya sa kanila. May iba rin na ang Diyos ang sinisentro nila sa kanilang kasiyahan. People have many differing views on how to create happiness. I don't know about you, pero ako, when I was in my teens, I spent a considerable amount of time deciding which approach is suitable for me. May mga pagkakataon na naguguluhan din ako at hindi ko alam kung paano ako maging masaya.
Alam kong naguguluhan ka rin paminsan-minsan. Hindi mo alam kung ano ba ang makakapagpasaya sa'yo. Kaya't ginawa ko ang videong ito upang ibahagi sa'yo ang apat na aral na napupulot ko sa mga taon na yon. Natutunan kong maging masaya sa pamamagitan ng pag-focus ko muna sa aking sarili. Pero bago po natin ipagpatuloy ang videong ito, gusto ko munang magpasalamat kay Chris Corsega. Natutuwa po ako na may natutunan ka sa videong pinapanood mo. Maraming salamat din sa lagi mong pakikinig o panunood, Melkit Aida. Maraming salamat din kay Rosemary Almazora dahil ina-apply mo ang iyong mga natutunan. Number one, natutunan ko kung paano alagaan ang sarili. Malamang sa hindi nakakaalam o hindi nakakaintindi, naiisip nila na madamot ka sa buhay dahil puro sarili mo na lang ang iniisip mo. But in fact, self-care is never a selfish act. It is the only gift we have. Every cell in my body loves me. So ano ba ang dahilan para hindi ko mahalin ang sarili ko? Para hindi ko alagaan ang sarili ko? Gusto ko lang gisingin ka. Wala nang ibang tao ang magmamahal sa'yo katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Ibig sabihin na ikaw lang ang nakakaalam kung paano pasayahin ang sarili mo. That's the reason why I love to be different. Dahil sa pagiging iba ko, nakahanap ako ng kasiyahan. To be honest, for the longest time, I thought I should be the same as everyone else. Lumaki ako ng may paniniwala na ang buhay ko ay ginuhit na ng kapalaran, na wala na akong magagawa sa buhay o hindi ko na mababago. Kasi ito rin ang pinaniniwalaan ng karamihan. Papasok sa paaralan, papasok sa trabaho, magpapakasal, magkaroon ng anak, at naniniwala tayo na ganyan lang ang ating kapalaran. I used to think that this is the rite of passage of every young adult in the whole world. Pero noong nabuksan ko ang aking diwa, hindi pala totoo ang kapalaran. Para sa akin, ah, tayo ang gumagawa ng sarili nating kapalaran. Tayo ang nagkukontrol sa sarili nating buhay. Ang dahilan kung bakit tayo nahihirapang sumaya, kasi iniisip natin na ito na ang guhit ng ating palad. Simula noong bata pa tayo, ito na ang ating pinaniniwalaan. And then, I began to see that everybody has different values and opinions about what happiness is. Maraming iba't ibang paraan para sumaya. Huwag mo lang kalimutan ang Diyos, kasi siya ang pinakaunang nagpapasaya sa atin. The goal of our journeys is to become self-aware enough to know what makes us happy and to let others find their own happiness. This is the reason why I always practice daily self-reflection and meditation. I reflect on what makes me sad each day and what makes me happy. Nagninilay ako upang mas maintindihan ko pa kung ano ang masamang bagay na sumasakop sa aking isipan.
upang malabanan ko ito. Kapag nalabanan ko ang masamang pag-iisip, mas nakikita ko ang bagay na mas nakakapagpasaya sa akin at doon ko ipinopokus ang aking pananaw sa kasiyahang yon. I also learned to be confident in living my own life. Wala na akong pakialam sa buhay ng iba. I will never bother with how other people live their life. Do the things that make you happy as I do the things that make me happy. Simple lang, di ba? Number two, natutunan kong sundin ang aking kagustuhan. Paano mo naman masusundan ang iyong kagustuhan kung hindi mo alam kung ano ang kagustuhan mo? Paano ka maging masaya kung hindi mo alam ang kagustuhan mo? Ito ang isa sa mga problema ng maraming tao. Napakarami nilang gusto, pero hindi nila alam kung ano ang kanilang uunahin. To discover what makes you feel passionate, try to find the things that you can spend all day doing. Yan lang naman. Ano ba ang ginagawa mo araw-araw na nakakapagpagaan ng iyong emosyon? Gusto mo ba ang trabaho mo? Gusto mo ba ang talento mo? Kung ano man ang ginagawa mo ngayon na nakakapagpagaan ng iyong buhay, yan dapat ang sundin mo. Diyan ka mag-focus. When you're truly passionate about something, you stick to it. Kahit ang kagustuhang ito ay nagpapahirap sa'yo. Labanan mo lang kasi ito ang kasiyahan mo. Alam mo, bata pa lang ako, gusto kong maging article writer. Gusto kong mainspira ang ibang tao. Tapos sinusundan ko ang kagustuhan ko hanggang sa naging freelance article writer ako. Pero hindi ibig sabihin na hindi ako nahihirapan. I have faced a lot of setbacks. May araw din na hindi ako tinanggap ng ilang website. Pero patuloy pa rin akong naghanap ng trabaho online bilang writer hanggang sa natanggap ako. Pero may mga negatibong komento ako natanggap. Normal lang naman na may mga taong ayaw sa atin o ayaw sa ginagawa natin. Kahit gusto natin ang ating ginagawa, may mga taong hindi magkakagusto sa mga pinagagawa natin. And who cares? Di ba? Ito ang passion mo. Ito ang gusto mong gawin. Ito ang nagpapasaya sa'yo. May mga araw din na gusto ko nang sumuko sa buhay kasi pagod na pagod na ako. Pero napagtanto ko na ang kaligayahan ay makakamit lang natin kung pinapahalagahan natin ang mga bagay na nasa sa atin na. Be grateful for what is good in your life. Accept what can be improved. Natutunan ko rin na ang kaligayahan ay nagsisimula sa pagbitaw sa mga bagay na hindi ko makukontrol. Halimbawa, nakukontrol ko ang paggawa ng mga videos, pero hindi ko makukontrol ang mga tao na panoorin ang mga videong ina-upload ko.
Kapag pipilitin kitang manood, tapos ayaw mo talaga, dyan mawawala ang aking kaligayahan. Bakit? Dahil nakapokus lang ako na kontrolin ang bagay na hindi ko naman makukontrol. If you don't want to watch, if you don't want to subscribe, that's your act, and I can't control it. The more I let go, the more I control my own happiness. I can never guarantee that everyone will like my videos. Para sa'yo rin, you must always focus more on the process than the outcome. Focus on what you can improve instead of seeking to control. Gawin lang natin ang ating kagustuhan at tanggapin kung ano ang maaaring bunga ng ating ginagawa. Number three, natutunan kong tanggapin ang aking sarili. Ang pinakadahilan kung bakit hindi ka masaya ay kung hindi mo tanggap ang tunay mong pagkatao. Stop reacting to many things that you can't control. Sarili mo lang ang makukontrol mo. Minsan napakahirap harapin ang realidad, pero ang tanggapin ang kasalukuyan mong sitwasyon ay makakapagpagaan ng loob mo. Unawain mo ang iyong sitwasyon. Tanggapin mo. Acknowledging your reality will help you choose your dreams wisely and then help you achieve them. Acceptance is the ability to unconditionally value all parts of who you are. That means you acknowledge all of yourself, the good and the things that need improvement. For most of us, self-acceptance can be hard. We tend to be critical of ourselves, but there are a number of ways to learn to accept yourself and to accept your life. It all begins with your state of mind. Number four, natutunan kong baguhin ang aking buhay. Natutunan ko lang ito noong two thousand fifteen. Isa ito sa mga pagbabago na nahihirapan ako. It's not an easy thing to do because changing the way we think requires a lot of time and will. Mahihirapan tayong baguhin ang ating mga pinaniniwalaan sa loob ng mahabang panahon. Pero hindi ibig sabihin na hindi na natin kayang baguhin ang ating buhay. Halimbawa, sa loob ng mahabang panahon, pinaniniwalaan ko na ang aking kahinaan ay ang pagiging techie. But the more I show na hindi ako techie person, the more na tinuturuan ako ng mga taong mahihilig sa technology. So from there, I began to reconstruct my life narrative by seeing myself as the man who is willing to learn. Unti-unting nabago ko ang takbo ng aking buhay. Huwag kang mag-focus sa iyong kahinaan. Ang kahinaan mo, ang gamitin mo para maging iyong kalakasan. There's no rule that says you cannot change the narrative of your life. Minsan kasi, kung ano ang kahinaan mo, yun pala ang magbibigay ng karunungan sa'yo. Dahil sa kahinaan na yon, kung babaguhin mo lang, yan ang magpapalakas sa'yo. We just need to try to look at it with a different perspective.